Nahawakan mo na yan?
Oo, nahuli na namin yan. Napunta nga sa ano namin, balon. Buti mo.
Oh! Ang galing! <laughs> Isang napakagandang araw para sa ating lahat. Wala muna tayong cooking dahil may gagawin tayo ngayon. Nagkaroon kasi kami ng project sa Barangay Biga at doon muna tayo gagawa. Isa kasi akong authorized electrician ng Ormeco, kaya pag may nagpapa-install ay tinatawagan nila ako. Dahil nga may tiwala sila sa gawa natin, ay kinontak nila tayo. At eto nga at binabaybay na natin ang papunta sa Biga. Sabi ko nga sa driver namin na si Tol Baro ay dahan-dahan lang ang pagpatakbo dahil mararating din namin ang pupuntahan namin. At pagkarating nga namin sa Biga ay agad kong kinuha ang tubo. Puputulin natin ito at gagawin nating metering pole. Medyo malayo kasi yung bahay nila mula sa poste. Kaya kailangan lagyan ito ng feeder wire. At inumpisahan ko na nga ang pagputol sa tubo para mahati ito. Bukod sa pagiging electrician, ay kahit papano, marunong din tayong mag-welding. Ganyan kasi ang sabi sa akin nung nasa Mindanao pa ako, na pag electrician ka, dapat lahat ng mga gawain ay alam mo. Pwede kang maging mason at karpintero. Dahil sa isang project, hindi nawawala ang pagsisinsil or pagbabakbak ng mga ginagawa. Lahat dapat ng mga binakbak mo or sininsil mo ay maibabalik mo ng maayos. Kaya dapat pag electrician ka ay multi-skilled ka. Dahil nakasalalay sa gawa mo ang pagdami ng customer mo. At pag maayos at maganda ang gawa mo, siguradong pag may next silang mga pagawa, ay ikaw ulit ang kukunin. At matapos ngang maputol ang tubo, ay nag-start na tayo sa pagwe-welding. Pina-spark-spark ko nga ito para matansya kung maganda ang supply ng kuryente. Napakahirap kasing padikitin ng welding rod kapag ang kuryente ay mahina. Kaya kailangan mong tansyahin kung sakto ang amperahe nito para hindi ka mahirapan sa pagpapadikit ng welding rod sa tubo. At nang sakto na nga ang supply ay nagdire-diretso na tayo sa pagwe-welding nito. Dahil nga natansya na natin kung gaano kalakas ang amperaheng dapat nating makuha, ay dire-diretso na ang ating pagwe-welding. At eto nga mga katalong, malapit na tayong makatapos. Matapos tayong makabuo ng metering pole ay naghalo na si Sir ng buhangin at semento. Ibubuhos natin ito sa ating ginawang metering pole. At habang gumagawa nga tayo, ay may biglang dumating. May isang agila na palibot-libot dito sa ating pinagagawan. Matagal na daw itong dito nakatira at nakikipaglaro sa mga tao dito at sa mga bisita. Grabe mga idol, ngayon lang ulit tayo nakakita ng ganitong ibon.
Ito kasi ay Philippine Eagle at napaka-endangered na ng kanilang lahi. Kaya naman, nakakatuwang makakita nito dahil last time, nakakita lang tayo ng ganito dun sa Manila Park. Kaya kung makakita po kayo ng ganito, ay huwag nyo sanang hulihin or katayin. Nang sa ganon, ang mga kaapu-apuhan natin ay makakita pa ng ganitong mga ibon. At dito nga sa part na to, ay kumuha ko ng bunot na kunwari ay isda ang hawak ko. Iwinagayway ko ang bunot na aking kapit na kunwari isda para siya lumapit. At dahil nga dyan, nagpalibot-libot na siya sa aking paligid. Di ko rin alam kung lalapit siya dahil bunot lang ang aking hawak. At mga ilang saglit pa, ay nilapitan niya na ako. Oh! Ang galing! <laughs> At grabe guys, sobrang natuwa talaga ako dahil ngayon lang tayo naka-experience ng ganito. At ito nga pala ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta, ingat palagi, God bless!